So yan, good morning sa inyong lahat mga kababayan, mga ka-idol. So araw ngayon ng Lunes, no? Dito pa tayo sa bahay, hindi pa tayo umalis. Kasi may pupuntahan po muna tayo ngayon araw ng Lunes, umaga. So baka makaalis tayo dito mga alas siyete na siguro. Kasi kape muna kami. Kasama ko yung pamilya ko dito. Ah, sarap ng banding kapag andito sa bahay. Ayan po mga idol. Ayan. Kape muna, kape. Tsaka may ano tayo. Ano tawag dito? Biplop. At uh, samahan natin ng loaf bread. So, yan lang po yung merienda namin sa umaga. Akil, say hi! Akil, hi! Hi, ano, say hi! Hello! Yan po yung bunso ko. Makulit. Yan. Na good morning! Say good morning! Ah, ayan. <laughs> Nagpapakyut.
Sige na.
Ang haba ng buhok ko. Boy pa naman to. Kita mo yung hair mo sa front. Oh. Ana, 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 kita. No. Yan. Oh, drink ka milk. Ha? Yan po yung laruan na binili ko mga idol. Oh. Yan po yung nagustuhan niya. So yan at uh, good morning sa inyong lahat at uh, maraming salamat sa pal palaging pagsuporta nun sa Bitoy Daily Mix Vlog at sa lahat po ng mga silent viewers dyan. Thank you sa inyong lahat mga idol sa inyong patuloy na pagsuporta sa mga bagong commentator natin, no? Thank you sa inyong lahat. Pati na po kay Chief Maria. So thank you sa lahat na sa ating mga uh, lahat ng mga old or mga solid supporters sa munting channel Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you at uh, mag-intro po muna tayo mga idol. Idol, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. So, nakabiyahe na po tayo na, naka, na nakapag-alis na po tayo doon sa Davao. So, ngayon dito tayo sa lungsod ng Makilala. Kumain tayo dito ng tanghalian dito sa, makita natin yung area nila dito mga ka-idol. Si Ruel dyan. Si Ruel, Makilala. Ayan.
Power. Durian.
Ano na si anay? Pero limit ang daw tao.
Daming mga durian dito na bininta.
Wala ni dili magsisingan ni anang tao kay
Ako, maambo na naman. Dito ako kumain ng tanghalian. Diyan ako na nanghalian mga ka-idol. Ito yung lungsod. So nandyan po yung tiyanggi nila sa unahan ng idol dyan oh. Dyan po yung tiyanggi nila. Palengke. Ayan, sa unahan ng konti dyan oh. Dito ako sa malaking akasya. Ayan. Punta po tayo ng Tacurong. Yan, magandang hapon mga idol. Nandito na po tayo sa Tacurong area. Bago lang po tayo dito nakarating. Ah, uh, three o'clock, oh, two o'clock ng hapon. two and thirty-five minutes. Dito na tayo. Simula tayo sa Davao ng eleven o'clock. So thank you. At uh, safe yung biyahe natin. Wala pong mga uh, wala pong mga aberya sa, sa daan. Thank you Lord. At biyahe, andito tayo ngayon. So diyan muna natin yung ginagawa nila dito. Kahit wala tayo dito ay magtrabaho naman din sila po dito. Bini, may, may binili na tayo dito mga idol. Tingnan natin yung mga gamit natin sa ilalim. Oops. Saan ba yung... Hmm. So dito na si Felipe oh. Ayan. Kaunti na lang po yung magiging asintada gagawin dito mga idol. Yung wall na yan, yung natira at saka yung dito na lang. Pero hindi to sagad sa taas. At may C R tayo na maliit dito lalagay. So yan na lang. Tapos palitada at flooring na lang yung gagawin natin at saka mga linya ng linya ng tubig. So dito tayo sa taas, titingnan rin natin dito para kapag upload tayo sa kit ng ating ginagawa dito. Eh, kung ano natin dito, metrosan.
Parang nag-overtime ata to. May kalawang na oh. Ano pong update sa taas mga idol, kakaunting ginagawa nila dito. Ayan oh. Sa harapan ito ay tapos na. So, ihawd na ni magmaayo pre. Ihawd na ni magmaayo, tama na. Okay, nabili na itong one oh. Mga idol. Wala na ni munggos ni, dag, wala na dagko ni gagi. Ayan. Yan yung update dito mga idol. At dito wala pa rin bubong, wala pang dumating. Hindi pa dumating yung ating bubong mga idol na order. So yan, nakatingga pa rin.
Tingnan natin ditong loob mga idol. So yan, at uh, yung mga linya ng kuryente ay binao na po dito. Ano?
Binaon na ng electrician dito. Yan ang sa lupa na. Diyan may mga drop dyan. Papunta sa taas. Yan. Ang kapal ng pagkalagay ng ano. Oh, ganyan yung diskarte ng paglagay ng electrician mga idol. Ang daming mga nilalagay. So, yan, punta dito. Binaon niya na lahat. Maganda sana kung ganito lang kakapal, oh. Hindi masyadong makapal. Ito rin. Ayan. So, mga wall ay nilagyan na, nilagyan na ng linya. Yan na. So, kinalat ng linya ng kuryente dito sa baba. Binaon na niya talaga. So, ayun na lang oh, ang kapal ng pagkalagay niya. So, sili. Ayan si boss ko. Kaway-kaway sa vlog ko, sir. Oh. Ayan. Counting kimbot na lang. Kulang yung ano natin. Number six.
Six na.
Ano block? Dagdagan pa daw dito. Oh. Isa nga hanggang siguro sa top siguro, hanggang sa bintana na lang siguro. Sabi niya pa. So yan mga idol, yan lang po ang ating latest update sa araw na ito. You know, yan po yung natapos ko dito. At kay Felipe po dito sa kabila. Yan po. So bukas ay dadagdagan daw dito sa kabila at di dyan sa kabila rin. Bali walong patong. At ang natira ay yun na. Yun na po ang cladding dito. So bali yung bintana dyan ay solid na concrete na po na frame. So dito tayo sa taas. Update tayo dito. Dito, dito rin ang natapos kanina mga idol. At nilagyan na rin ng groove dito sa gilid. Yan ang papakita natin.
Ito yung groove. Okay. Dito sa kabila. Dito yan, may groove na din. Yan mga idol, at kumpleto na yan. Shout out pa muna po tayo, no, kasi malapit nang magdilim po yung paligid dito. So yan, shout out kay Boy Velasco, Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato, kay Miriam De La Rosa at kay Chief Maria Sito Kawaling at kay ayan at kay Florenzo Andriano from Malolos, Bulacan, Lorenzo Lopez. Yan, thank you sa inyong lahat mga idol. Ingat kayo palagi. Maraming salamat po sa natirang mga solid subscriber natin, no? Ay, solid viewers din. At sa mga silent viewers natin dyan, maraming salamat sa inyong palaging pagsuporta mga idol. So yan. At hindi na po tayo nakabalik po sa P B Team. Pagpasensyahan nyo mga idol kasi sobrang busy po natin dito. Hindi natin maiwan-iwan yung ating trabaho dito. Buhat ng uh, yung may-ari dito ay nagmamadali po. So yan. At pagpasensyahan nyo muna mga idol kasi trabaho na hindi talaga pwedeng maiwan kasi uh, pangit naman kasi kung baka mapagsabihan tayo kung uh, baka, baka, baka mapagsabihan tayo ng hindi maganda. So ganyan, ingat tayo palagi at thank you sa inyong lahat mga idol, lalong lalo na po sa P B Team ano, na palagi inyong sinusuportahan. Thank you sa inyong lahat mga sponsors na palagi pong uh, nagbibigay tulong sa P B T, P B Team, no, na palaging pumupunta sa kabundukan para tumulong sa mga katutubong nahihirapan sa kanilang pamumuhay. So thank you and uh, maraming salamat sa araw-araw na biyayang pinagkaloob ng Panginoon sa inyo. Sana po ay hindi kayo magsawang tumulong. So thank you at yan lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. God bless us all and bye-bye.